So guys, malakaw na pod mi, guys. Oh, naka-jacket si auntie. Kung ni hubo na niya sa car. Kay now, 14 degrees ba diri, guys. Pero pag naa ka sa sakyanan, okay na. No problem na. Oh, bugnaw diri oh, sa gawas. Pag naa ka sa sakyanan, pwede na nimo hubuon ang jacket. Tugnaw gid kay 14 degrees pero tan-awa ang panahon oh. Grabe ka init. Kuan ba ang iyang adlaw ba, grabe ka.
You remember?
There.
But sorry.
Oo. Grabe ka sinag. Nangutana siya kung aha among sakyanan. <laughs> Kay bisag aha ra mo parking diri, guys. Sabi na puno ang mga parking area. Oh, grabe ka. Grabe ka. Hayag sa adlaw. Oh, grabe ka hayag. Pero oh, 14 degrees. Tugnaw gid siya, guys, as in. Na. Buo na rin ako niya dito sa car. Uy, grabe siya katugnaw sa hangin as in. Uy, grabe ka hayag sa panahon. Oh, nara ang car, oh. Kana siya daw daw ang car. Na siya. So, mura to, guys. Bye-bye, mga mga. Ano ba to, guys? Oh, manglakaw na mi. Ningon siya di daw ako magsaba kung nga kami padulong. Secret ra daw. <laughs> Yes, guys. Busy, busy na po. Hinahinay ang kadalanan, guys. Kay today is Monday. Pero kasagaran dari mga restaurant, guys, ang Monday is closed nila. So, oo. Ang Sunday, wala sila day off sa Sunday, but Montag, there's no work. Monday is Montag. Mao na nga. Usahay, dili kayo busy ang Monday there is sa Berlin kay mostly mga workers in restaurants, rest days gid na nila. Oo. Na kita jud nimo, guys, no, ang ilang mga parking na jud sa kilid karsada. Oh. Sa Butuan pa ba, guys, kay kuana na dayon lakan. Okay. Naka-clamp na dayon pag naa sa kilid karsada ga parking, pero diri sa Germany naa gid sa kilid karsada ang ilang parking, oh. Ingon ana diri sa Germany, guys. Sa Butuan pa ba maglisod ta pangitag parking.
And the bus strip.
Yes, so mao ra to, guys. Bye-bye, mga chup chup. So, mao na to, guys. Bitaw na bitaw meron sa clinic kay yung appointment karon. Kay ibtan siya ngipon. So, daghan pa mga procedure himuon sa iya, guys, before mag-start og tanom kay panguhaon sa atong mga Pang repairon, ayha ra magtanom. Grabe guys. One ngipon sa ila diri guys, 40,000 pesos. Money na sa Philippines. Ang pinakamahal sa ila diri guys is dental. Ang dental diri sa ila dili apil sa ilang insurance. Bayran jud nila. Una nga I think murag tulo ka ngipon ang itanom sa iya. Grabe guys, 40,000. Oh my God, di na lang ko magpatanom og ngipon, papostiso na lang ko for life. Charis. Oh, naa ko diri sa waiting area sa ilang clinic. Ah. Ako ra isa diri karon guys. Kaganina naay duha diha magtiayon, mga olds na gid sila, na sila sa 70s. Oh, kuan na kuan gihapon sa ilang teeth. May di sila guys no, kay sa mga tigulang na pati man gyapon sila sa ilang mga ngipon. So, nag-read-read lang ko diri og magazine bisan ang uban dili nila ko masabtan. So, mao to guys, mama chup chup. Sama na ba to guys, manguli na mi karon. Human na ang among lakaw, charis. Yes. Grabe kainit guys ang gawas. Kana bang adlaw niya sobra kainit pag maigo ka sa adlaw. Pero pag lakaw-lakaw sa gawas guys, grabe ka bugnaw. As in, ang hangin, grabe ka bugnaw. Oh, nagitao, oh, look at that, naka-jacket, oh. Naka-jacket siya, oh. Kay tugnaw gyud kay sa gawas. Pero pag nakasulod sa sakyanan, walay katugnaw-tugnaw. Ang tanawa ra na siya, oh, jacket, oh. Jacket, oh. Kay tugnaw gyud sa gawas. Pero pag nakasulod sa sakyanan, walay katugnaw-tugnaw, sulod sa balay. Samutan pa guys, ug kanang maigo kay ka sa adlaw. Oh, grabe ka sakit sa adlaw. Sakit kay ilang adlaw, lahi ka gyud. Mao to guys, going back to the balay nami. Di siya makaistorya guys. Sumungo siya guys kay tungod bagong hibot ang ngipon. Oh. Bawal, bawal tanan. <laughs> So more to guys. Bye-bye. Mua mua chup chup. Chup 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 chup. Chup chup.